So, eto po, magti-try po tayo mag-recharge. Magre-recharge po tayo. So, punta tayo sa my wallet. Ayan. So, punta tayo sa recharge. Yan ang laman ng ating wallet. So, yan lang po yung pwede nating gamitin pang, uh, ito, freezing ito. Ibig sabihin ito yung mga naibenta na natin mga items. Ito naman yung mga bumalik na sa atin or ito yung laman ng ating e-wallet na pwedeng ipang process. So, yan po. So, punta tayo sa recharge. Tapos, makikita nyo ito yung mga option. Oh, so, okay siya lahat maliban dun sa isa po. So, pipiliin natin yung GCash Peso. Pwede din natin gamitin yung B five Pay, B five Pay Peso. Pero since na meron naman tayong yung GCash Peso, so mas maganda yan. Yan, nasubukan ko yan, tsaka maganda siya. Code lang ang gagamitin. Pero, uh, maglagay muna tayo ng amount. So, may minimum na five hundred to one thou-, uh, five thousand. So, maglalagay tayo ng five hundred kasi yan lang ang minimum. Okay lang yan. Trial lang naman to. Uh, tapos, i-confirm mo na siya.
Pag-click mo ng confirm, lalabas itong code na to. So, ika-copy natin siya. Pipaste natin siya doon sa GCash.
So, i-copy mo lang siya. Itong mga number na to, i-copy mo siya. Tapos, confirm siya. Tapos, pupunta na siya dyan sa GCash. Itong GCash na to, i-close nyo lang ito kasi tutorial lang yan siya kung paano paggamit doon sa GCash. Tinuturo lang yan ng seataoo. Kasama yan sa seataoo, sa loob ng seataoo apps. So, i-close mo lang, tapos punta ka sa GCash. Ayan. So, pagbukas ng GCash natin, punta ka sa, dami namang pop-up. Punta ka sa bills. Ayan. Click mo yung bills. Pag ni-click mo na yung bills, dyan naman sa search, search bar na yan, hanapin mo ang peso. Peso.
Bakit peso? Kasi peso yung kinlik natin kanina eh, peso GCash. So, pag B five ang ginamit mo, siyempre ang isa-search mo din dyan, yung B five. Or kung ano pa yung available doon. Basta kung ano yung kinlik mo doon. So, yan. Lumabas na yung peso. May dalawang peso dyan. Peso Incorporated tsaka peso, peso lang. So, kunin mo yung peso na may payment, peso payment, kasi may G-credit siya. So, yan ang kunin natin. Tapos, ilagay mo yung five hundred na nilagay mo doon sa una kanina na nakakuha tayo ng, ng ano, itong code na to. Tapos, i-paste mo yung code na yon na kinapi mo kanina. Tapos, uh, maglagay ka ng pangalan. Pangalan mo. Pangalan mo, yung pangalan mo nung nag-register ka. Ayan. So, ilagay mo lang siyang pangalan. Itong email, optional lang siya. So, hindi na masyadong kailangan yan. Tapos, Next mo lang siya. Yan, di pala ako nakalagay ng pangalan. So, i-next mo lang siya. Tapos, ganitong lalabas. Pag next mo siya, pag next mo siya, confirm. Pag i-confirm na yan siya, diretso na yan siyang payment. Pupunta na yan kaagad doon sa, wala pang isang minuto, pupunta na yan doon sa seataoo apps mo. Sa e-wallet mo sa seataoo. So, hindi ko na itutuloy kasi mayroon pa namang laman yung akin. So, tutorial lang tayo. Tapos, pangalawa, kung balik tayo doon sa seataoo, kukunin natin yung ibang uh, option. Kasi minsan, uh, nasa, ano, nasa maintenance yung peso. Peso GCash, minsan nasa maintenance. So, kukunin natin yung B five. Try natin yung B five. Pag sa B five naman, ganun din po ang process. I-click nyo lang yung B five. Pero maglagay din muna tayo ng uh, amount. So, sa B five, B five Pay, meron tayong dalawang klase. Pero, magkaiba sila ng gamit. Ito, Q R ang gamit. Itong isa ay bill. So, ang nasubukan ko ay, based on my experience, ang B five Pay Q R. Kasi Q R ang gagamitin dyan. Pero maglagay ka na muna ng amount. So, minimum one hundred to five thousand din dyan. So, ilalagay lang natin ng one hundred. Sample lang naman to. Tapos, yan. Pagka nalagay mo yung one hundred, i-confirm mo lang siya. Tapos, lalabas itong code. Itong code na to ay isave mo siya sa album mo, sa gallery. Kung hindi siya masave, okay lang din na i-screenshot mo lang. Oh, pero, nitry ko lang i-save. Titingnan ko kung lalabas. Minsan kasi hindi nag, ano kaagad, hindi nagda-download. Tapos, punta tayo sa GCash uli. Ayan, ganun din po ang process. Ang pagkakaiba lang, Q R L ang hanapin natin. Q R ang hanapin natin, hindi yung bills. So, click mo yung view all services, tapos lalabas yung Q R. Tapos, uh, upload mo yung Q R. So, yan ang yung sinasabi ko eh. Minsan nga, hindi nga siya madadownload. So, screenshot lang po natin siya. Screenshot mo lang siya. Ni-screenshot ko lang po siya. Magkaiba po ng, magkaiba po ng screenshot pagka sa ibang cellphone, sa Android. Okay. Screenshot lang natin. Tapos, i-cut mo lang siya para hindi masyadong malaki ang ipapasok mo doon sa B five, sa GCash. Ayan. So, i-insert na natin siya. Click nyo lang siya. Tapos, ma-insert na siya. Ma-upload na yan siya. Once na na-upload na siya, yan, dumating na yung ganyang punto. So, ibig sabihin, i-click mo lang yung pay. Pag ini-click mo yung pay, so ibig sabihin, babayaran mo na siya. So, magbabawas na yung GCash account mo, tapos magdagdag doon sa seataoo. So, yan lang po yun siya. Mabilis lang din yan, minuto lang din, makikita mo kaagad. Oh, so, i-close ko na po kasi tapos na tayo. Congratulations!